Nananawagan si Midsayap Mayor Rolly Sacdalan sa lahat ng mga school official, personnel at guro na huwag mag-atubiling magsumbong sa mga otoridad o sa kanya kung may mga pagbabanta na natatanggap sa kanilang buhay. Panawagan ito ng alkalde matapos ang nakaraang pagbaril sa school principal ng Agriculture Elementary School. Sinabi pa ni Sacdalan na bagaman at isang noble profession ang pagiging guro, ay hindi anya maiiwasan na minsan ang hindi pagkakaunawaan na normal na nangyayari. Ang hindi lang anya maganda ay kung aabot pa ito sa tangkang pagkitil ng buhay. Dalawang mga school personnel na ang naging biktima ng pamamaril sa Midsayap. Una ay ang college instructor ng Notre Dame of Midsayap College at ang huli ay ang principal ng Agriculture Elementary School, kaya hindi napapayagan ng LGU na mangyayari uli ito at hanggat maaari ay maagapan ng maaga. Hiningi rin niya ang kooperasyon ng mga guro na makipagtulungan kung may mga pagbabanta man sa kanilang buhay para sila ay mabigyan ng seguridad.
So please, if you feel uncomfortable, then tell your DepEd, tell your LGU, tell your PNP because we want to guard you. So kung meron mang mali, may maling mga desisyon sila sa palagay nyo, eh mapag-usapan to. Hindi to dapat dinadaan sa gantong karahasan.
Mark Anthony Taico, NDBC Bida Balita.